Magandang araw, ako si Mischelle Torres at gusto kong ibahagi kung bakit ko pinili maging guro. Pinili kong maging guro dahil gusto kong maging inspirasyon sa mga kabataan. Naniniwala ako na ang kaalaman ay susi sa pagbabago at bilang guro, may pagkakataon akong gabayan sila patungo sa kanilang mga pangarap. Hindi madali ang maging isang guro. May pagod, puyat at minsan hirap. Pero sa bawat ngiti at thank you po ng mga estudyante, nawawala lahat ng pagod. Masarap sa pakiramdam na malaman na dahil sa'yo, may batang natututong maniwala sa sarili niya. Kaya pinili kong maging guro dahil ito ay may trabahong may puso at dito ko natagpuan ang tunay na layunin at saya ko sa buhay. Maraming salamat po.